Ano ba ang trabaho ng isang senador? Gaano po ito kahalaga? At ano ang mga kwalipikasyon na dapat nating alamin para iluklok sila? At gaano kahalaga na kung bakit dapat ay alam natin ang mga bagay na ito para hindi tayo magkamali sa pagpili kung sino ang nararapat na iboto natin. Mga kababayan, hiramin ko po ang kaunting oras nyo upang sama-sama nating alamin ang mga bagay na ito sapagkat napakahalaga nito sa panahon natin ngayon. Ang trabaho ng isang senador ay napakahalaga sa ating bansa. Sila ang mga kinatawan ng mga Pilipino sa Senado na kung saan sila ay may mahalagang papel sa paggawa ng mga batas, pagpapatibay ng mga kasunduan o treaty, at pagtitiyak ng mga karapatan ng mga mamamayan ay maprotektahan. Ito po ang mga pangunahing tungkulin ng isang senador. Sila ay may kapangyarihan na mag-propose, mag-amyenda at mag-aproba ng mga panukalang batas na magiging batas sa Pilipinas. Sa paglipas ng panahon ay marami ang nagiging pagbabago sa bansa gaya ng teknolohiya, kultura, pag-uugali ng tao, etc. etc. Kaya may mga panahon na ang mga umiiral na batas ay kailangan baguhin o amyendahan at kung mapagkakasunduan ay maipasa ito at maipatupad. Sila ang may eksklusibong kapangyarihan na aprobahan o tanggihan ang mga kasunduan na pinagkasunduan ng Pangulo. Lalo na kung nakikita nila na ang Pangulong nakaluklok ay may pinaghihinalaang maling ginagawa, ang mga senador ay may kapangyarihan para aprobahan o tanggihan ang mga bagay na ito na gustong mangyari ng isang Pangulo. Sila ay may tungkulin na protektahan ang mga karapatan ng mga Pilipino at siguraduhin na ang mga batas ay maipatupad ng patas at makatarungan upang maiwasan ang pag-abuso sa kapangyarihan na ginagamit ng iilan na minsan ay ginagawa nila itong amyendahan para nang sa ganon ay maiwasan itong abusuhin ng mga nakapwesto lalo na ng isang pangulo. Sila rin ang nagpapasa ng mga panukalang budget ng Pilipinas taon-taon upang masiguro na magagamit ito ng tama o maididistribute ng tama sa lahat ng lugar sa bansa, at sila rin ang nagbabantay dito kung maipapamahagi ba ito ng tama at masigurong walang korupsyon sa bawat distrito na may kaukulang pondo.
Sila rin ay nakikipagtulungan sa iba't ibang sangay ng gobyerno kagaya ng Kongreso sa pagpapasa ng mga batas at proposed budget taon-taon upang matiyak ang pinagkasunduang batas o budget para sa mga Pilipino. Sila rin ay may karapatan o kapangyarihang mag-imbestiga sa mga malalaking kumpanya dito sa bansa upang masiguro kung walang paglabag, lalong-lalo na sa pagbabayad ng buwis. May mga kani-kanyang mga komite ang mga senador depende kung anong issue ang dapat imbestigahan kagaya ng budget, Accountability of Public Affairs and Investigation o mas kilala bilang Blue Ribbon Committee, Agriculture, Basic Education, Civil Service, Kooperatiba at marami pang iba. Sila ay may tungkulin na mag-imbestiga at mailantad ang mga issue na nakakaapekto sa bansa at mga mamamayan nito. Sila ay may karapatang maghain ng impeachment kung mapag-alaman na ang isang pangulo o pangalawang pangulo ay umaabuso sa pwesto, wala nang kapasidad mamuno, nasasangkot sa mga pandarambong at marami pang iba na hindi karapat-dapat gawin ng isang pangulo o ng pangalawang pangulo. Sila ay may tungkulin na magbigay ng suporta at pagtuturo sa mga komunidad na nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga remote areas na hindi naaabot ng teknolohiya, transportasyon, kalakalan at iba pa, para paunlarin ang mga komunidad. Sa kabuuan, ang trabaho ng isang senador ay napakahalaga sa pagpapalakas ng ating demokrasya at pagtitiyak na ang mga karapatan ng mga Pilipino ay protektado. Sila ang magpapasa ng mga batas, mag-aamyenda, magpapatupad ng mga ito, lalo na kung ang nakaluklok na pangulo o pangalawang pangulo ay napag-aalamang nagiging abusado sa pwesto. Napakahalaga ng gampanin ng isang senador sapagkat ito ay simbolo ng demokrasya upang maiwasan ang pang-aabuso sa pwesto at korupsyon sa gobyerno, lalo't higit sa pagpapanatili ng demokrasya sa ating bansa. Kaya marapat lang na mailuklok ang tamang tao, kaya dapat ay maging matalino tayo sa pagpili sa mga ito. Narinig natin ang mga mahahalagang gampanin ng isang senador dito sa Pilipinas. Ngayon, sa parte natin, dapat alam natin kung paano at sino ang mga dapat iluklok sa mga tungkuling ito upang sa gayon ay hindi tayo magkamali sa pagpili. Bago tayo pumili, alamin natin kung may kapasidad ba sila, kung may kaalaman ba ang mga ito na gawin o tuparin ang mga tungkuling nabanggit. Kaya ba nitong protektahan ang mga napagkasunduan at higit sa lahat, may kapasidad ba sila para ipatupad ang mga batas na ginagawa, na amyendahan at napagkasunduan, sapagkat kung hindi nila ito kaya, sayang lang. What's the sense of them being there kung hindi nila ito kayang gawin? Sayang lang ang ipapasweldo natin.
Dapat maghalal tayo ng mga karapat-dapat, hindi dapat bumabase lang tayo sa sikat, hindi sapat ang mabait lang, hindi rin sapat ang matalino lang. Alamin natin ang mga kapasidad, syempre background nila at layunin o mga plataporma nila na kung posible ba. Kaya ba nilang depensahan? Kaya ba nilang ipasa? At higit sa lahat, kaya ba nilang ipatupad? Tapusin na natin ang matagal na nating nakagawian. Marami na tayong panahon na sinayang dahil sa pagluklok sa mga maling tao. Sayang lang ang pwesto. Nagagamit pa sa hindi maganda minsan. Magmasid lang tayo at mag-imbestigang mabuti. Makikita na natin ang pagkakaiba. Napakarami ang nasa pwesto ngayon dahil sa sikat lang sila. Nakakalungkot isipin na napakababa kasi ng kwalifikasyon ng pagiging isang senador dito sa Pilipinas. Kaya ganito ang nangyayari sa bansa natin. Sabi dito, at least 35 years old of age, marunong ka lang bumasa at sumulat, registered voters, resident of the Philippines, not less than 2 years immediately preceding the day of the election. Napakababang standard nito mga kababayan. Kung tatakbo ka, dapat may konkretong plano at siguraduhin mong kaya mo itong ipasa at ipatupad. Hindi yung wala ka pang plano bago tumakbo at iisipin mo na lang kapag nanalo ka na. Very generic and playing safe ang statement na ito ng mga kandidato, kaya dapat maging matalino tayo. Paano kang gagawa ng batas kung ikaw mismo ay hindi maalam tungkol sa batas? Paano kang makikipagdebate kung ikaw mismo ay takot matanong kahit ng media lang?
Gago!
Paano kang gagawa ng batas kung hindi ka marunong sumagot sa malalalim na tanong? Paano mo didepensahan ang batas na ginawa mo kung ikaw mismo ay takot humarap sa mga tao? Paano kung magaling sa mga technicalities ng batas ang kaharap mo? Kahit napakaganda ng isinusulong mong batas, hindi mo ito kayang ipasa dahil kulang ka sa kaalaman. Sayang lang. Ngayon mga kababayan, since ganito kababa ang standards ng kwalifikasyon ng pagiging senador dito sa atin, tayo na ang kumilos at magluklok ng karapat-dapat. Upang kapag nailuklok ang mga karapat-dapat, eh baka sakali maamyendahan ang batas na ito at maitaas ang kalidad o ang standards ng pagiging isang senador sa bansa natin, sapagkat napakahalaga talaga nito. Upang sa susunod na mga henerasyon ay maiwasan na ang mailagay sa pwesto ang mga maling tao. Hindi natin ito maitatanggi. Kinabukasan ng mga anak natin ang nakasalalay dito. Kaya marapat lamang na pagtuunan natin ito ng pansin at paglaanan natin ito ng panahon.